Dahil nga po malakas ang testimony ng star witness nila Meredith Simmons kung kaya't lalong naging guilty dito sa krimen na pagpatay kay Dexter ang ina-inahan ni Lilet na walang iba kundi si Tinang niya. Umiiyak naman si Tinang niya nang matapos nga ang ikalawang hearing. Nakiusap si Lilet dito kila Meredith na maawa naman sila sa kanyang tinang dahil inosente ito at hindi naman siya mamamatay tao. Ngunit hindi dininig nila Meredith ang pakiusap ni Lilet. At dito na nga po nasabi ni Lilet na totoo pala ang sinabi ni Ka Lorena sa kanya na isang halimaw si Meredith Simmons na iniidolo niyang attorney. Samantala, nang malaman naman ni Ka Lorena ang pangyayari na natalo sila Lilet sa ikalawang hearing, nakapag-isip na naman ito ng paraan para sa ganon ay hindi manalo si Ka Lorena, si Meredith na kanyang kaaway. At pinuntahan nga nila sila Lilet sa kanilang bahay upang sa ganon ay sunduin dahil nga magaganap na ang huli, huling hearing. Nang makausap nga ni Lilet ang kanyang tinang ay parang sumusuko na ito at sinabi na nga niya na tanggapin na lamang nila ang katotohanan na habang buhay na siyang makukulong. Pero sinabi naman ni Lilet na mayroon pa silang isang hearing at kailangan maipanalo niya ang kaso dahil nga siya ang dahilan kung bakit ginusto niyang maging lawyer at kung hindi daw niya maipapanalo ang kaso, malalaman na daw na hindi siya magaling at hindi niya kayang ipagtanggol ang kanyang tinang kung kaya't magre-resign na lamang daw siya bilang lawyer kapag hindi niya mailabas sa kulungan ito. Dito na nga po magaganap ang ikalawa, ang huling hearing kung kaya't pumunta ang mga press con doon sa korte at kinuhanan nga nila ng interview si Meredith Simon, ngunit ayaw itong magpa-interview. Nakita naman ng mga press si Ka Lorena kasama si Lilet at dito nga nagbigay ng pahayag si Ka Lorena na kailanman ay hindi magtatagumpay ang kasinungalingan at kasamahan na ang alam nila ay ang isang big shot na lawyer ang tinutulungan ay mga mahihirap at inaapi. Ngunit baliktad na daw ngayon ang pangyayari. Sinabi naman ni Lilet na gagawin niya ang lahat para sa ganon ay manaig ang katotohanan at hindi ang kasinungalingan ng mag-ina na kanilang ipinaglalaban. At sinabi pa niya dito sa mag-ina na ngayong araw ay tatapusin niya ang mga kasinungalingan nito, lalong-lalo na daw si Ira. Dahil totoo naman po na wala naman talagang kasalanan si Ces at Hindi naman niya ginusto na mamatay itong si Dexter. Ngunit ano kaya ang mangyayari mga kapuso? Dahil nga kaibigan naman ni Meredith ang husgado at naging professor pa niya ito noon. At na yung napanood natin noon na sinabi ni Meredith na ayaw niyang matalo sa kaso. Pagbibigyan kaya ng husgado si Meredith? Ngunit dahil nga po sa emotional ang mga sagot ni Ces dito, dahil turn na nga po niya na magpahayag ng kanyang mga saloobin habang ini-interview nga siya ni Lilet, ay talaga namang pong makikita natin sa mga manonood ang kanilang simpatya dito kay Ces, pati na rin ang husgado na isang inosente si Ces at ipinagtanggol lamang niya si Lilet dahil nga si Dexter naman noon ang unang nanakit dito dahil nga sinakal niya si Lilet. So guys, sana maipanalo ni Lilet ang kasong ito para sa ganun naman ay magkasama na muli sila ng kanyang tinang mailabas sa kulungan. At hindi naman talaga tama ang ipinaglalaban nila Meredith Simon, lalong-lalo na si Ira dahil napakasinungaling din ang anak nito. Pero paano kaya kapag malaman ni Meredith na si Lilet na kanyang kinakalaban ay anak niya pala? So ito po ang mga dapat natin abangan dito lamang po sa Lilet Matias Attorney at Law. Maraming salamat po sa panonood. See you on my next video. Bye-bye.